Hello! Magandang hapon mga guys. Ito po si Kat Kat. Siya po ay na-adapt namin. Napulot ko po siya nung nasa work ako. Dat sipon lang po yan, nagamot na namin. Kaso nung okay na siya, mga ilang araw, natusok po ng kapwa pusa niya. Hello, Kat. Masakit, baby. Hingi ka ng tulong para mapagamot natin yan. Hmm, tulungan niyo po kami guys para mapagamot po namin ang pusa namin. Ayan po si Kat Kat. Mabait pa naman siya. Ayan o. Oh. Hmm, Kat. Tulog ka, baby. Naantok siya. Hindi siya makatulog sa, mga, sa mata niya. Namamaga. Namumula po oh. Yan yung po yung dugo sa loob ng mata niya. Hmm, gagaling din yan no, baby na. Hmm. Bumati ka sa mga nanonood sa atin. Hmm, baby. Bati, bati. Ako po si Kat Kat. Hmm. No, Kat na. Siya po si Kat Kat. Mabait pa naman. Kat. Kat. <clears throat> Mag-hello ka. Hello, Kat Kat. Kat. Psst. Kat Kat. Hello. Na, hingi ka tulong para matulungan tayo. Sabihin mo mga, hello po. Tulungan niyo po ako nang gumaling na po ako, ang isang mata ko. Binili po namin siya ng pampatak po sa mata, yung pangalan kasi ito. Ito po yung pampatak nyo. Kaso naging okay po siya. Gent- Gentle Mix. Yan po ang pampatak niya, kaso naging okay po siya. Ngayon, natusok ng, ng kanyang kapatid. Yan.
Ng isang mata niya kaya namaga ulit po. Yung pinaka, pinaka pa, yung pinakaitim po sa loob, yun po yung natamaan. Kaya yung dugo namumuo po siya dun. Baby, gagaling ka rin na, baby na. Kawawa naman. Sana po matulungan niyo po siya pag mga guys na sa ngayon mapagamot po namin siya. Papagamot po natin yan na. Na baby na. Bye-bye ka na.